Ayan. Kailangan kasi magtsaa, kape-kape lang muna.
Boss, kung maging kuwan ka na, boss, very successful, marami ka ng negosyo, anong gagawin mo pa sa pera mo, boss?
Ayan. Hmm. Siyempre, kasi alam mo kasi ako mabait kasi ako eh, tsaka matulungin kasi ako. So, ang ang lagi ko kasi, kasing naiisip, gusto kong tumulong. Kahit ngayon, hindi pa ako successful. Gusto kong tumulong, gusto kong magbigay. Ganun ako eh. Pero siyempre, sa panahon ngayon, uh, minsan nagbibigay rin naman ako yung mga barya-barya lang kasi uh, kailangan ko rin minsan magpuripot kasi kailangan ko rin sa buhay, pamilya, kailangan ng pamilya ko. Pero sabi mo nga, yung talagang ano, eh, pagkaloob ng Panginoon niya na successful talaga, ay bay, yung nasa isip ko na gusto kong tumulong, magbigay ng kagaya ng mga ibang vlogger na bibigay ng malaki talaga, eh gagawin ko rin yun. Kung sabaga, hanggat maaari, higitan ko.
Pero ang una talagang tulungan mo, boss, pamilya.
Siyempre, pamilya. Unang-una, pamilya. Pangalawa, yung malapit sa mga pamilya. Tsaka, siyempre, kasama na dyan yung mga kaibigan. Lalo yung mga malalapit na kaibigan na, na naging kasama mo sa kagaya, kagaya nito, tagumpay, di ba?
Tagumpay, tagumpay.
Ang sabaga, uh, sila yun yung mga ano eh, yung mga uh, naging uh, kalak, sabaga, sila yung naging, ito yun, naging malakas ka sa kanila eh. Yun ang dahil.
Instrumento, instrumento.
Instrumento, yon. Ano pa tawag yung isang yan? Yung uh, um, inspiration.
Inspiration.
Meron pang isa eh. Yung parang naging, uh, basta, katuwang yan, yan.
Katuwang, katuwang.
Basta yun. Marami kasing mga term na ginagamit na ganun eh. Uh, sa kanila ka lumakas. Uh, sa kanila mo rin na-discover yung, uh, oo.
Humuhugot ng lakas.
Sa kanila mo rin, sa mga kaibigan mo rin na-discover yung mga hindi mo kayang gawin. Uh, minsan talent na rin siguro yun. Pero hindi mo na ilalabas dahil siyempre, nag-iisa ka lang. Uh, minsan nahihiya ka eh, parang naiisip mo, parang baliw itong taong to, parang ganun. Pero dahil sa kaibigan, eh, yung kalukuhan mo, eh, nailalabas mo ba? Hmm. Kaya yun nga, siyempre, katulad ng uh, naging successful ka, uh, natural, uh, hindi mo talaga maiwasan na at dapat yun gawin mo na ang unang uh, uh, bibigyan mo, yung uh, malapit talaga sa'yo na kung sinong nagpapangat sa'yo, nagpalakas sa'yo, siyempre. Importante yun eh.
Palaging pasalamat tayo sa mga subscribe, subscriber ni boss.
Ay, tama talaga. Oo. Sa Panginoon, unang-unang papasalamat tayo kasi nga binigyan tayo ng talino at lakas at uh, buhay na uh, ganitong gawin natin. Ah, siyempre sa mga kasunod yung mga subscriber natin at mga view, mga viewers natin na nagpanood uh, panood sa atin at uh, uh,
Shout out dyan sa mga taga-Sako sa Riyadh. Mabuhay kayo.
an, at sa mga dati natin mga kaibigan na hindi na natin nakikita kung nasaan man kayong lupalop ng mundo, shout out! Siyempre, sa mga elementary, high school, kaibigan, naging kaibigan sa kainuman, katrabaho, uh, sa ilang taon na ganito narating natin, narating natin yung mga iba't ibang kumpanya na pasukan natin, eh, marami rin tayong naging kaibigan. So, nakalimutan natin kung sino man yung mga pangalan nila. So, minsan, kita-kita, sa mukha lang, kalimutan yung pangalan. So, shout out sa inyo dyan kung sino man ang uh, nakapanood sa video ito. Pakisuyo na lang po, pa, pakishare na lang yung video natin.
Pakishare. Pakishare yung video, paki-like.
Uh, like, kung may comment ka, mag-comment ka. Kasi minsan uh, meron tayong mga pagkakamali at uh, hindi natin, hindi naman tayo perpekto eh. So, eh, hindi maiwasan natin yung mga pagkakamali talaga. Kaya nga, uh,
Pero ano, ano yung advice mo sa mga subscriber mo, boss, na dapat tangkilikin yung video mo?
ah, <laughs> ang hirap naman mga <laughs> question eh. <laughs>
Hindi kasi ito si boss, na-inspire ako sa paggawa niya ng mga ganito, mga vlog, mga podcast.
Mm.
Kasi lahat ng ginagawa niya para sa pamilya na talaga.
Mm.
Saka gabay niya yung galing sa taas sa Diyos na gagawin ito.
Ah. Uh, masasabi ko naman doon sa mga aking uh, mga subscriber na dapat nyong tangkilikin itong video na ito at panoorin nyo kasi minsan uh, may mga aral po yung mga kwento natin minsan dito kahit loko-loko tayo at uh, marami tayong kalokohan, eh, meron din naman tayong kwento na nakakabuti, nakaka nakaka-inspire, nakaka ano ito, nagbigay ng uh, uh, halimbawa sa mga kagaya, nat- kagaya naming O F W kasi malayo sa pamilya. So, may mga kwento-kwento minsan na uh, uh, kalukuhan, may kwentuhang nakakabuti naman, nakakabuti sa amin, nakakabuti sa iba, nakakabuti sa inyo. Ganun ba?
Pero yung nasa Pilipinas, kung gusto nyo maging katulad namin, O F W, Subukan nyo kasi yung sabi-sabi nila na masama dito sa Saudi, hindi totoo yun.
Tama po yun mga mga ka, ano, viewers sa mga nanonood. Tama po yun. Kung tutuusin dito sa ibang bansa, ah, mas kunti pa yung uh, tawag ito, uh, krimen na tinatawag kumpara sa atin kasi napakarami sa atin talaga eh. Eh dito, uh, minsan noon, natatakot din naman ako noon. Pero sa tagal ko rito, hindi, wala naman eh. Mga mababait pa nga mga tao dito. At karamihan, uh, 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 binabati ka. Sa Pilipinas, ang uh, ang bumabati lang sa'yo yung mga mga halimbawa, naging supervisor ka, ang karamihan ang bumabati sa'yo, yung mga tauhan mo lang eh. Pero yung uh, nakasalubong mo na hindi mo kakilala, eh, bihira yung gano'n nga, uh, good morning, hi, hello, gano'n. Bihira, hindi gaya dito sa ibang bansa. Halos karamihan paglabas mo, may nakasalubong ka, hi, hello, uh, salam alaikum, no, tawag salam alaikum, parang ano, uh, bati, binabati mo lagi. <coughs> At karamihan, nagre-reply talaga. Meron minsan na uh, hindi, pero siguro hindi ka lang napansin, hindi ka narinig, o medyo lutang lang siya, parang ganun lang, bagong gising. Pero karamihan,
Kaya yung sinasabi nila na lahat ng Muslim masasama, hindi totoo yun.
<coughs> hindi, hindi totoo yun.
Hindi totoo.
Sabi nga ng Muslim eh, ang kami natin, hindi pantay. So, sabihin natin lahat, lahat ng mga relihiyon na yan, parehong uh, uh, magaling.
Magaling.
Parehong may mga paniniwala, may kahinaan, may ibang ugali, lahat na yun.
Paniniwala.
Diba?
Hmm. Eh, dapat hindi tayo manghusga.
Oo, oh, tama po yun. Lahat tayo ay uh, magkakapatid.
Eh, yung kahit mga Muslim, halos lahat talaga dito sa Saudi, Muslim, kasi nasa Muslim. Mababait talaga. Lalo na dito sa Hail. Napakabait yung mga tao dito. At saka peaceful dito.
Totoo yan. Peaceful. Tsaka yung lugar nga pala dito parang Pilipinas lang. Kasi, uh, di ba, sa, uh, marami tayong napuntahang lugar dito sa Saudi na napakainit, sobrang init. Pero dito sa, sa ano, sa Hail, eh, masabi mong parang Pilipinas kasi nga hindi siya ganun kainit.
Maganda yung ano, panahon, hindi traffic. Wala gaanong traffic dito. Hindi gaya sa Pilipinas, sa Riyadh, sa iba't ibang mga siguro, sa mga mas maraming uh, tao, eh, hindi traffic dito. Hindi gaanong polluted. Siyempre, yun, kagaya ng uh, sabi ng aking kaibigan, eh, wala gaanong ano, napakabait yung mga tao dito. Sabi nga nila, bado. Pero marami namang bado na mababait naman. Uh, sa tao rin minsan talaga yung uh, uh, hindi magandang ugali kahit nasaan ka.